Aries, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color gold. Number eight, number twenty-one, at number thirty-two. Kahulugan. Ang color white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Ang number eight ay nagdadala ng balanse sa iyong personal na buhay, ang number twenty-one ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad sa trabaho, at ang number thirty-two ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mas matatag na relasyon. Taurus, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color pink. Number twenty, number thirteen, at number twelve. Kahulugan. Ang color silver ay nagpapahiwatig ng kalinisan at proteksyon, habang ang color pink ay sumisimbolo ng pag-ibig at kabutihan. Ang number twenty ay nagdadala ng lakas ng loob sa mga desisyon, ang number thirteen ay nagmumungkahi ng bagong simula, at ang number twelve ay nagbibigay ng kumpiyansa sa pakikisalamuha. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number twenty-one, number seventeen, at number thirty-six. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng kasaganahan at kalusugan, habang ang color red ay nagdadala ng lakas at determinasyon. Ang number twenty-one ay nagdadala ng tagumpay sa pakikipagsapalaran, ang number seventeen ay nagpapahiwatig ng maayos na komunikasyon, at ang number thirty-six ay tumutulong sa mas maayos na pagpaplano. Cancer, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number twenty-five, number seventeen, at number fourteen. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng pagpapayapa at pag-unlad, samantalang ang color red ay nagdadala ng tapang at sigla. Ang number twenty-five ay nagmumungkahi ng pagbabago, ang number seventeen ay tumutulong sa mas mabuting komunikasyon, at ang number fourteen ay nagpapahiwatig ng mas malalim na pag-unawa sa mga emosyon. Leo, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number twenty-three, number nineteen, at number thirty-four. Kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng malasakit at pagmamahal, habang ang color white ay sumisimbolo ng kaliwanagan. Ang number twenty-three ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho, ang number nineteen ay nagdadala ng swerte sa pamilya, at ang number thirty-four ay nagbibigay ng lakas sa pagpapasya. Virgo, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color white. Number fifteen, number twenty-three, at number ten. Kahulugan. Ang color silver ay nagdadala ng proteksyon at kalinawan, habang ang color white ay nagbibigay ng balanse at kapayapaan. Ang number fifteen ay nagmumungkahi ng bagong oportunidad, ang number twenty-three ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga proyekto, at ang number ten ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong simula. Libra, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color pink. Number twenty-three, number seventeen, at number thirty. Kahulugan. Ang color red ay nagdadala ng lakas at determinasyon, habang ang color pink ay sumisimbolo ng kabutihan at pagmamahal. Ang number twenty-three ay nagdadala ng tagumpay sa mga relasyon, ang number seventeen ay nagpapahiwatig ng maayos na komunikasyon, at ang number thirty ay tumutulong sa mas maayos na pagpapasya. Scorpio, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number eighteen, number twenty, at number thirty-seven. Kahulugan. Ang color green ay nagpapahiwatig ng kalusugan at kasaganahan, habang ang color blue ay sumisimbolo ng katatagan at kapayapaan. Ang number eighteen ay nagdadala ng inspirasyon, ang number twenty ay tumutulong sa mas maayos na komunikasyon, at ang number thirty-seven ay nagpapahiwatig ng mas magandang ugnayan sa pamilya. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Number four, number nineteen, at number thirty-three. Kahulugan. Ang color green ay sumisimbolo ng kasaganahan at paglago, samantalang ang color yellow ay nagdadala ng liwanag at kasiyahan. Ang number four ay nagmumungkahi ng katatagan, ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho, at ang number thirty-three ay nagbibigay ng lakas ng loob para harapin ang mga hamon. Capricorn, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color blue. Number twenty, number eighteen, at number thirty-three. Kahulugan. Ang color white ay sumisimbolo ng kalinawan at kapayapaan, habang ang color blue ay nagpapahiwatig ng emosyonal na katatagan. Ang number twenty ay nagdadala ng tagumpay sa negosyo, ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng inspirasyon, at ang number thirty-three ay nagbibigay ng mas matatag na pananaw sa hinaharap. Aquarius, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number seventeen, number thirty-nine, at number ten. Kahulugan. Ang color yellow ay sumisimbolo ng kasiyahan at optimismo, habang ang color blue ay nagbibigay ng kapayapaan at katatagan. Ang number seventeen ay nagdadala ng tagumpay sa komunikasyon, ang number thirty-nine ay nagpapahiwatig ng kasaganahan, at ang number ten ay tumutulong sa mas magandang pagsisimula. Pisces, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color green. Number seven, number thirty, at number nineteen. Kahulugan. Ang color silver ay sumisimbolo ng proteksyon at kalinawan, habang ang color green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at pagpapayapa. Ang number seven ay nagdadala ng swerte, ang number thirty ay tumutulong sa mas maayos na relasyon, at ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng inspirasyon sa mga plano.